Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Unti-unti ko na nga matatapos itong mga parcel na dumating nitong first week of October. Pero bago nga tayo mag-unbox ay magtitimpla nga muna ako nitong aking iniinom. Ito nga pala yung Miracle Barley. Ang kinagustuhan ko nga dito ay hindi siya lasang damo. Ang lasa niya ay cucumber lemon, tapos mas masarap siya kapag malamig na lamig kapag iinumin. Hindi na nga ako naglalagay dyan ng yelo dahil meron naman kaming malamig na tubig at okay naman yung lasa. Kaya nga pala umiinom ako ng barley dahil napakadaming ang benefits nito. At ang laking tulong niya sa akin dahil hindi na ako ina-acid. Pagkatapos ko nga uminom ng barley, ay sisimulan ko na nga mag-unbox. Sisimulan ko na nga dito sa outfit niya sa Pasko. Napaka-cute nga nito, parang Christmas tree si Rain. Diyos ko, day. Natatawa nga ako dito dahil nung nilagay ko nga ito ay hindi gumagalaw si Rain. Next parcel naman ay yung susuotin ni Raisin. Color green nga din pala ito. Gusto ko din talaga kapag pinapasuot ko sila ng damit ay terno sila. Next naman ito, napaka-cute na harness, tapos meron na siya saklo. May ganito na nga din pala si Raisin pero yung kanya is duck. Meron na nga kami isang ganito ba kaso ang laki kay Rain kaya naman nagpa-order ulit ako ng small. O diba, napaka-cute. Next naman itong panggupit ng kuko nila. Pero sa totoo lang, si Rain lang talaga yung nagugupitan ko ng kuko dahil ayaw magpapahawak ni Raisin ng paa. Diyos ko, day. Ang kinagandahan dito is may ilaw na tapos yung nagugupit yung kuko ay pumapasok pa rin doon sa loob. At hindi na magkakalat pa yung kuko na ginupit. Next naman itong polo ni Raisin. Next naman parcel, ito naman yung dental stick. Maganda nga rin pala bigyan ng dental stick yung ating mga fur babies para maalis yung mga tartar. At syempre, para malibang na rin kapag may ginagawa tayo. Para hindi sila manggulo.
Sarap.
Former P C S O official. Office. We have Attorney Annalisa, Miss Ejelet Shahar Anselmo Simeon from the P C S O is Attorney Manila Cardinal.
O diba, sarap na sarap yung dalawa at busy na busy sa pagkain. At next parcel naman ay may nagpadala din sa amin na pea pad. At ang next ay ito namang extension. Bali tatlo nga pala yung extension na pinadala sa amin at iba-iba tong klase. Next naman itong ilaw na napakaganda nga at napakamura lang. Madali nga lang din pala ito buuin. Bali ilalagay lang yung mismong stand tapos i-screw nyo lang yung tigilid. three sixty rotating na nga din pala ito. At ang next parcel naman, ito lalagyan naman ng extension para hindi pa kalat-kalat sa lamesa. Mas maganda kasi kapag hindi kita yung extension at mga wires.
At hulaan nyo kung ano nga ba ang mga parcel na to at abangan nyo na lang sa next mini vlog.